Prevention is better than cure. Usa ba ka ka backyard farmer o rice farmer? Lantawan ni nga video o basin makatabang ni nimo. Apan sa dili pa, ako something tubagon nga pangutana, no. Kung unsa kuno akong sekreto nganong lambo ang akong humay. <laughs> Actually, wala gid ko sekreto, no. Kay tanan akong activity gunad sa pag-land prep hangtod sa pag-ani, ako gid siyang gina-post. Wala ko'y gitaguan. Kung makita ninyo nga lambo ang akong humay, so wala ko'y laing gibuhat kundi ang pag-follow sa fertilization program. At the same time, ako siyang giabagan og apply og foliar fertilizer ug akong gipili ang Growers Bet 1000 plus. 7.4 pH, alkaline base na siya, at the same time non-toxic and eco-friendly. Safe na ko nga mag-spray. Sa ana nga pamaagi, akong napalambo ang akong humay ug nataw pa, nabuos nako ang immune system. So meaning, dili na siya basta-basta or dali nga masakit. Na na siya resistant sa mga sakit. Og ani nga stage, no, kini akong humay karon is na na siya sa 40 days after transplant. Og dinhi nga stage, ani na magsugod ang problema nato sa pag-atake sa mga peste o sa mga mananap. Sa wala pa sila mo atake, ato na na siyang unhandaan. So man na siya gitawag og prevention. So sa pareha nako nga sakto-sakto ra ang financial nga pang gasolina ra padong sa farm, <laughs> apiki na kayo palit pa ta og mga mahalon nga mga insecticide para pang spray. So makatabang kini nimo. So sundi lang ni nga video, tan-awa ni kay aron nga <clears throat> makakuha kag idea kung giunsa ni siya. Actually, ang mga ingredients ani sayon ra gid kayo nara na makita sa atong kusina. Pero kung wala po ka ani, pwede ra ka mapalit at a low cost ra siya. Mao na ang ingredients, no? Kamay og suka. So kana ra akong gigamit kay mo man ay available na ako na dire, di na ako kinahanglan magpalit. Kung wala ka ani, pwede pod og molasses. Kung wala po kay molasses, pwede ra pod og sentral. Ug ato din siya ang lutuon, atong pabukalon. Ari lang ko itak ang diri sa stove ha. Actually, pwede ra gid siya sa kahoy. Pero diri sa amoa sa Kanggawa, mas mahal man og kahoy akong paliton, mong diri lang ko sa stove. Atong itak ang kaha ug atong ilunod ang suka. Akong gipili ni nga suka sa tuba, no, nga nang walay tungog para nga organic gid siya. Ug unya atong ilunod ang kamay. Kini nga kamay kinugay akong gigamit kay mao may available na nako dire nga dili na ko kinahanglan magpalit. Pero kung magpalit pa ka, sentral na ipalit ta kay mas barato-barato ra. Ato sa lang takuban og atong pabukalon hangtod nga mahilis ang kamay. 10 minutes nga may labay og nagsiya na siya bukal og sure gyud nga nahilis na ang kamay og nigawas na pod ang iyang baho nga may pagkatamis og aslom. Ug ato na siyang pabugnaw, no. Di na ko ibutang sa bowl para nga mabugnaw siya dire. While waiting nga mabugnaw, nagandam ta sa ato ang empty bottles nga gagmay para nga atong sudlan. Ato din siyang buslutan para nga anha mo agi ang mananap, no. So magporma lang ta diha og triangle nga paubos para nga ato na siyang pick on pababaw para nga og mag-uwan dili siya basta-basta nga masudlan og tubig. So diha nga bangag ana mosud ang mananap. Ug ato din hiktan para nga atong ibitay. Ug unya kini akong gamiton, mao ra ni ang kawayan para ako ang sangitan. Pero og naay kahoy nga sangan, mas maayo.
Apa ngang nagdama kag laptop na naman ta sa basak.
Dili ni laptop tong gida kundi mao na atong giandam nga empty bottles ug ang mga banga, no, og mao ni atong gihimo ganina. Ug ato na siyang ibutang, no, og timing nga nag-uwan, matest gyud nato kung masudlan ba ni og tubig or dili. Ninghinay na ding uwan ug ato nakita nga mao ra gyapon ang gidaghanon, so meaning wala gid siya masudli og tubig, no. So ato ra siyang balikan sa sunod nga adlaw para nga makita nato, mahibaw nato kung naa ba gid siya sulod nga mananap o moth.
So after 48 hours, atong tan-awon karon kung unsa na status ug naa na ba yung mga moth nga ning suod. So
So this is it, the moment of truth. Atong tanawon ang usa kung naa ba siya suod. O naa gid siya, no. Dili lang kayo maklaro tungod kay nagmoist pa siya, buntag sayo pa man. Na naa gid siya makita nato dire. So atong lilion dire sa pikas nga bangag kung maklaro ba. O dara. So naay ni sod nga moth, duha ka buok. So actually kini nga gamay nga butterfly porma, mo siya moth, dili siya mo i-direct nga mukaon or makadaot sa atong tanom, kundi mangitlog pa na siya sa iyang life cycle niya ba. Mangitlog pa na siya ni dayon mahimong larva, ug ang larva mao to siya molikit sa dahon ug mukaon sa dahon nga mao'y makaapekto sa ato ang humay. Og katupong stem borer, mao gyapon mangitlog gyapon siya ug unya og mahimo ng larva, moadto siya sa ilawom sa imong stalk or dito sa punuan gid niya ug mo'y hinungdan nga madaot siya. So diri na po ta sa sunod, no. Og di diri makita na to diri ang gamay pod nga klase. Actually wala pa ko kayo kaila ning mga mananapa, no, pero mao ra gid na sila mga kaubana nga mga moth nga mooy magda og daot sa ato ang basak. Ang amo din silingan nga basak nakakita di ani. Unya nangutana sila nako. Niwasa ko ning tug-an tungod kay basin niya og di epektibo. Niya kataw-an nita. <laughs> Oo niya niingon ko na yang bana basig aghoy na niya. <laughs> Actually wala ta na mga inana mga patotoo, mga agoy-agoy diha. Ang ato is magbase ta sa scientific o nagsalig ta sa kahitasan. Wala ta na mga unsa na mga patuo diha. Ug mao na nito nakuha nga moth, no. Ay lang fokusin ang hugaw nga kuko diha. <laughs> Kana rang moth mo itutoke. O mao na siya porma, buhi pagid siya. Ug mao na ni atong mga nakuha, no. If you think nga nakatabang ni nimo, i-share na lang pod para nga mas daghan pa ta og matabangan. Daghang salamat.